Jinkee Pacquiao, nagwaldas ng pera sa Amerika. Ang yaman talaga ni Jinkee. Ilan lamang yan sa mga komento ng mga followers tuwing magpupunta ng ibang bansa si Jinkee Pacquiao. Hindi na umano kasi bago ito tuwing magpupunta si Jinkee na magwaldas ng pera o mas maganda ngang sabihin na nagsha-shopping doon sa ibang bansa. Ilan nga sa mga komento ng mga netizens, mayaman naman si Jinkee Pacquiao, kaya K na K talaga niya o afford na afford niya ang magwaldas ng pera. Pinaghirapan din naman ng pamilya nila ang kanilang winawaldas doon, kaya ayos lamang iyon. Bea Alonzo, iniwanan nga ba sa ere at kahihiyan si Dominic Roque nang dahil sa pera? Kung ang paniniwalaan ay si Cristy Fermin, hindi umano tungkol sa pera o prenuptial agreement, mas malalim umano dito ang problemang pinaghuhugutan ng kanilang relasyon. Kaya naman nagsulputan muli ang mga haka-haka ng mga netizens na maaaring may involved na babae sa pagitan nilang dalawa. Matatandaan pa kasing sinabi noon ni Bea Alonzo na talagang sisiguraduhin niya na hindi magloloko ang kanyang husband o fiancé na si Dominic Roque. Ano nga kaya ang katotohanan? Cristine Reyes, nag-birthday sa Siargao kasama ang pamilya at si Marco. Sinalubong pa ni Marco at ni Aramina ang kanyang birthday.
Happy birthday, Tita Cristine! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Hello!
Sarah Lahbati at Sofia Andres, napakasosyal ng datingan. Tila tuloy-tuloy at going strong ang friendship ni Sarah Lahbati at ni Sofia Andres dahil madalas itong makitang magkasama. Bukod pa dito sa mga luxury events ay nagkakasama rin ang dalawa at makikita talaga na super close sila. Hindi nga nakakalimutan din ni Sarah na alagaan ang kanyang sarili lalo na ang kanyang kagandahan. Ibinahagi din ni Sarah Lahbati ang kanilang naging video ng kanilang mga dress ni Sofia Andres. Napakaklase nga ng datingan dito ni Sarah Lahbati at ni Sofia.
Carmina Villaroel, bumawi sa kanyang husband na si Zoren Legaspi. Sa naging birthday ni Zoren Legaspi noong nakaraan ay hindi nakaabot sa birthday dinner si Carmina Villaroel dahil mayroon itong taping o trabaho. Kaya naman ngayon ay nagkaroon sila ng post-birthday dinner. Ito ay para i-celebrate ang birthday ni Zoren Legaspi. Napaka-sweet nga ni Carmina dahil hindi nito nakakalimutan na bumawi sa kanyang pamilya kahit pa napaka-busy nito sa kanyang trabaho. Ayon pa nga kay Carmina na talagang together at strong ang kanilang family kahit na marami pang issue sa labas ng showbiz.